Balita sa labas ng bansa. Eto muna mga kapatid.
Hmm.
Napilitang abandonahin ng mga kawani ang isang ospital sa Rafah sa Gaza.
Mm. Mhm. Mm.
Nag-ugat yan matapos tuluyang makontrol ng Israeli Defense Forces ang kahabaan ng Rafah crossing border. Ayon sa report, nasa dalawandaang pasyente ng Al-Najjar Hospital ang sapilitang inilikas dahil magsisilbi ang sentro ng digmaan kontra grupong Hamas. Karamihan sa mga inilikas ay pawang nasa kritikal ang kondisyon. Una nang sinabi ni Israel o ng Israel na magsasagawa sila ng mala- malawakang pag-atake sa Rafah matapos madiskubring doon nagkukuta ang grupong Hamas. Samantala, pito na ang kumpirmadong patay habang apatnapu't dalawang nawawala matapos matrap sa gumuhong gusali sa George, South Africa. Ayon sa report, nasa dalawampu't anim na trabahador ang panibagong nasagip ng South African authorities. Umaasa naman ang mga rumeresponding otoridad na madadagdagan pa ang kanilang masasagip na biktima sa kabila ng ginagawa nilang puspusang rescue efforts. Bago mangyaring trahedya, nasa pitumpu't limang manggagawang nakaistasyon sa naturang itinatayong gusali. Nananatili pa rin blangko ang mga otoridad sa pinagmulan ng aksidente. Sabayang binayo ng buhawi at matinding pag-ulan ng Michigan sa Amerika. Sa tindigan ng pananalasa, nasira ang maraming gusali sa naturang U S state. Bago yan, nakaranas din ng sunod-sunod na buhawi ang Midwestern states sa Amerika. Wala pa namang naitatalang nasaktan sa naitalang kalamidad.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.